Narito na ang Batas Manggagawa kasama si Attorney General Du.
Sa napakatagal na panahon, ang mga manggagawa sa Yokohama, ang isa sa tinitingala, tama? Dito sa Clark. Isa kayo sa mga modelo na kumpanya, medyo mataas ang sweldo, medyo maayos, marami, di ba? Pero hindi yon sapat. Nakita natin mula twenty twenty-one, ano ang ginawa ng kumpanya sa buwatan nila, sa mga dalawang unyon, sa DOLE, di ba? At yung mga tila mo tagapagmana ng kumpanya. Anong pangalan nun? Juanita, Bert, Lina. Di ba? Tama ba ako? Hindi ba nila alam na ang manggagawa ang gumagawa ng yaman para sa Yokohama? Kikita pa ng bilyon-bilyon yung mga Hapon kung wala kayo? Taon-taon, bilyon-bilyon ang kinikita ng Yokohama sa mga trabaho, dugo at pawis ng manggagawa. Ang hinihingi lang natin kung ba't tayo nag-union, irespeto ninyo ang karapatan ng manggagawa. Kapag ka kumita kayo ng bilyon-bilyon, pengi naman kami kahit konti lang. Makatarungan pa yon? Tama naman na yun, di ba? Kung bilyon-bilyon ang kinita ng mga Hapon, sa C B A natin, eh pengi naman kaming kaunti. Hindi naman namin kukuhanin ng kumpanya nyo. Hindi naman namin kukuhanin yung bilyon-bilyon yung kinikita. Pero dapat pangalagaan ninyo ang mga manggagawa. Dahil dahil sa manggagawa, kumikita kayo ng limpak-limpak na salapi. Pero ano sinukli sa atin? Ano sinukli? Diba? Nagtayo kayo ng unyon, naglakas loob ang inyong mga opisyal, naglakas loob kayong bumoto sa, sa eleksyon, pero ang isinukli, tinanggal ang presidente, tinanggal ang mga opisyal, yung C B A ninyo, ayaw ipatupad. Tama ba yon? Kumikita sila ng limpak-limpak, taon-taon, yung ininegotiate yung C B A, ayaw ibigay. Tama ba yon? Nagsa-, nagsabwatan-sabwatan na sila lahat. Yung mga ta-, tagapagmana, yung Department of Labor and Employer. Diba? Hindi naman Department of Labor and Employment yun eh. Department of Labor and Employer. Sumama pa yung Pitogo. Diba? Itong si Arnel Dolendo. Diba? Nagpapagamit sa kumpanya para saan? Para siya yumaman?
Tawag dyan, dilawang unyon. Dilawan ba kayo? Pag sinabing dilawang unyon, ibig sabihin nun, sa maka-management na unyon. Ngayon, yung mga kasama nyo, naintindihan ko, over the last years na inaatake kayo ng dole, ng mga tagpagmana, ng mga dilawang unyon, over the years, marami sa mga kasamahan nyo, either nabulag o walang choice na pumirma. Tama? Kasi pag hindi ka pumirma, hindi ibibigay salary increase. Tama? Huwag ninyo silang awayin. Hindi nila kasalanan yan. Meron dyan, marami dyan, napilitan lang, nandoon sa yelo, pero sa ang kanilang mga puso ay nasa atin. Kaya huwag niyo silang awayin. Pero sa ngayon, dahil humingi ng tulong ang aking mag-, ma-, uh, matalik na kaibigan na si Attorney Joseph Entero, nandito na ang N F L para tulungan ang laban ng Yokohama. Hindi lang dagdag legal ang sinasabi natin dito, ha. Meron tayong congressman. Ang congressman natin, kayang ipatawag lahat ng mga Hapon, lahat ng mga taga-dole, lahat ng mga tagapagmana ng kumpanyang yan, ng mga putang ina nila. Pero tandaan ninyo ha, mga tol, abe, tandaan ninyo, hindi rin namin kayang mag-isa yan. Nandito kami para tumulong. Ang tunay na lakas ng isang unyon ay nasa miyembro. Pag nagkakaisa ang miyembro, walang kahit anong dole, walang kahit anong dalawang unyon, walang kahit at sinong tagapagmana ang pwedeng pumigil sa inyo. Kasi kapag ka kayo ang manggagawa, tumigil sa trabaho, walang kumpanya. Mararanasan ng mga Hapon na yan, ng mga tagapagmana na yan, ng mga taga-dole na yan, na, uy, teka nga pala, yung mga manggagawa nga pala ang nagtatrabaho. Sila ang nag ang nagke-create ng yaman ng kumpanya, kaya pag tumigil sila sa trabaho, walang kumpanya. Yun ang kailangan nating maiparealize sa kanila. Ang karapatan, tandaan natin to ha, mga kasama. Abe, lahat ng karapatan ninyo na, na, na natamasan ninyo, lahat ng mga batas na yan, hindi po yan hinihingi. Hindi ka pwedeng manikluhod kay Juanita, kay Bert, kay Lina, kay Sadole. Mag, magsusumamo ka doon. Sabihin mo, Sir, ma'am, ibigay nyo na po ang aming karapatan. Ma'am, sir, ibigay nyo yung aming salary increase. Walang ganun. Kahit magugulong-gulong ka pa sa harap nila, hindi nila ibibigay yan. Ang karapatan, hindi po yan hinihingi. Yan ay inilalaban. Lalaban ba tayo?
Uring manggagawa! Maraming salamat.
Dahil ang batas dapat maging sandigan ng lakas.